na uh, Medyo trending po ito ngayon. Ito yung nangyari mm -hmm. sa parking lot po ng, uh, ng uh, na iya At uh, ito ay uh, insidente po na uh, yung pong may-ari, uh, uh, wala muna angle. Sabihin ko lang mm -hmm. na uh, nagagalit po yung mga tao dahil bumalik po yung babaeng buntis po na kailangan magpunta ng CR uh, na nag-double park po at nag-iwan ng note doon para sa sandali lang po. Uh, kailangan ko na talaga mag-CR. Babalik po ako. At nag-iwan ng cellphone number. At may cellphone oh, number. din oh, Then, oh, Ano oh. po, kung baga hindi sa kung baga merong dahilan kung ba't niya kailangan. May, sabi nga ng naiya, pressing matter. Kaya, oh, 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 kaya oh, oh. doon. Pero, papakinggan ba natin yung anger kahit hindi yung mga mura, guys? po, sorry po. Nag oh, sige, sige na, tanda po! Okay. Nakaka-trauma tayo. Medyo ano ha, medyo binlip namin kasi yung mga blip po, mura po yan. Okay. So, Again, hindi namin kinakampihan. Of course, double parking shouldn't be done. Okay? Oh, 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 oh. Shouldn't be, ano? Uh, pero sa kaso na ito ay ah uh, medyo sasabihin natin na uh, aside from nag-iwan like, naman ng note at saka nag-iwan like, ng, ng, number dahil kailangan buntis po ito at kailangan talagang i-relieve yung sarili. Uh -oh. no? pag buntis ka kasi minsan gusto uh -oh. mong umihi ng umihi uh -oh. madalas. Mm -hmm. Tapos may kasama siyang may bata. Mm -hmm. Okay. So, oh -oh. So, una ko pagpipitasan yung po nakikita nyo naka-green na yun. Ano po? Yung ba't kailangan makaisa pa ng, ng ano? Kung hindi man parang gustong manak ano gustong uh, makaisa ng sak mm -hmm. ng manakit or or makahit ng kotse yun pong Parang hindi po kasi ka, ano, yung, baka rin po, hindi natin alam. Mm -hmm. uh, we're open to, ano, no. Baka meron din pressing matter yung naharangan. Mm -hmm. Pero, para sabi lang na maraming naka-observe masi eh, and tricky Parang masado ano, level 10 or above yung anger mm -mm. versus doon sa... O, oh, mga one or two lang naman ata yung, ano, uh -oh. given yung ginawa given niya. Uh o, -oh. uh -oh. uh -oh. given yung situation. Tama. Kasi parang feeling ko, ah, sa mga sitwasyon ganito, parang kung kahit sa anong issue. Kahit yung sa nangyari po sa Loyola na parking din yung issue, kaya merong namatay yes, sa Loyola. Yes. No, na ano po? Eh, parang sa mga ganitong panahon, parang hindi yata anger kasi, or anger yung ano, no? Or galit yung pwedeng dapat na solusyon mm. or, or ano, no? Epekto. Kung hindi, ay may nangyaring hindi maganda. Oo. Oo. Tsaka, there's, sinasabi nga, di ba there's always an exception to the rule. Yung rule nga dito, nakakainis yung double parking. Dapat hindi ganon. Pero, ito siguro pagbigyan, parang maging exceptional lang ito. Lalo kung may Kasi note may, naman. May note, may, note. Oo, naman may pasabi para. naman, may warning ng konti. Oh, pero oh. yun nga, as you said, hindi natin alam kung ano din yung sitwasyon sa kabila. Pero meron regardless... Meron daw kasing senior citizen din na uh, PWD. Da, based doon sa oh, pagmumura kanina, no, ay, uh, meron din ganung need din yung yung naharangan. naharangan. Oh, oh. So, so baka ba yun? Pero para feeling ko, in any case sa dalawang mm. parte yung kasi kapag nilagyan na agad nung emotion mm. nung nakakatakot na sigawan na oh, ganoon oh. parang it, it doesn't result into anything oh. ano, ano, na hindi na resolve yung problema correct actually oh. baka ang um, pakiramdam siguro nung nagmura hindi man lang na consider nga yung kanilang sitwasyon yeah. kung totoo nga na may PWD doon pero in reality hindi rin naman na consider yung condition ng nakaharang na kotse lalo yes, na yes. pregnant naman pala so ganun Correct. din hindi kawawa na sila naman both sides. Both, oh, sides. both sides, oh, both sides kawawa naman diba natatak problema oh. yun nga lang kagaya na sinasabi ni Jovi iba kasi kapag emosyon yung kalaban Yeah. we are airing this mm. ano para hindi para may kampihan dyan. we're airing din kasi nasa sitwasyon tayo na lahat tayo ay maghahanap po ng parking sa mga mall o kaya sa mga cemetery sa mga darating na araw yes. so sana wag niyong pairalin yung yung pong init ng ulo ninyo dahil we don't want a repeat of what happened And in the past, ano, yung mga insidente po na nangkarahasan mm -hmm. uh, ng dahil po sa init ng ulo sa mga panahon na nagipit na, tayo sa parke. Mm -hmm. Okay, okay. sa so, bilang natin, of course, ang kulang dyan, eh, nasaan ang otoridad. Meaning, nasaan ang mga security guard mm -hmm. ng na So ano ba yung sinabi ng ano ng best statement po ang naiyan? Meron. Yan. Ito sabi <laughs> the MIAA management is currently conducting an investigation into a recent incident involving a pregnant woman. So may investigasyon na nangyayari dun sa pregnant woman sa yun nga yung ano yung hindi siya driver mm. yung tao mm. na nanigaw no. According to a social media post, the woman was unable. Uh, ito na yung ano yung situation mga kapatid na hindi siya nakahanap Pero ng parking sa Terminal Three. Pero importante yung dulo about the ano oh. about the security. Yeah. Yeah. As part of the investigation, the security guards assigned to the area will be questioned regarding their role yun. in allowing such parking behavior to occur. Kasi kung oh. Uh -huh. meron nangyaring hindi mag-untoward doon, like, you know, nagkasakitan, may kailangan dalhin sa ospital, agad na masisisi dyan na walang someone to yung control it. Yes. Yes. Uh -huh. So, uh -huh. tama na yun ang, ang gagawin. Uh -huh. From GDP yung advice na yan. Yes. Diba? Uh -huh. Mula sa Dela ating kapitbahay. Of News 5. So, ilang, okay. ilang naman ang pain natin lahat. Ano, na uh -huh. parang, It will really test you I mean sa batuhan lang kahapon eh no. Ang hirap talaga ng parking sa uh, sa mga presinto no. So uh, ano tayo? Medyo chill ng... Kalma. Try ha, lang. Kalma. Uy, try. At saka iwasan natin yung pag-save -sa ng parking ng tao. Alam Wag mo yun, po. yung nakatayo ka dun sa parking <laughs> Para tao. walang at address yung kotse tapos pipigilan mo na. Uy, hindi hindi yan na-save ng tao. Ha? Baka pagmulan pa yan ng away. don't do that mga kapatid. <laughs> yes. Mga